Mas mabuti tumuto ka na dito. Marami itong questions and answers. Wala ka that thou mayest prosper and have good success. Eh, hindi ba, Father Archie, Katoliko, na dapat ang itinuturo mo ay katisismo? Eh, bakit dinidiktahan mo ko? Kung ano dapat ay i-preach ko? Ikaw magaling sa katisismo, ikaw magturo. Magkakatesis ka pa. Pareho ang sound katisismo, nag-tuberculosis ka pa. Katesis. Sinagot ko minsan yung nagtanong sa akin, sabi ko, mas mabuti pa kasi ang catechism, question and answer. Mas mabuti tumuto ka na dito. Marami itong questions and answers. Wala ka nang panahon sa Word of God eh. Tututukan mo pa yung hindi naman importante sa buhay mo. Eh hindi yun ang turo! Yun ang turo through the centuries. And so what? Sumagot ka, kapatid. So what? Biro mo, kaya, kung hindi ka naturuan itong pandemya nga ito, aywan ko na.